China naghahanda na. Mga bubong ginawang asul. Mga kaalaman sa ating kasalukuyang panahon, tila hindi na maikakaila na ang mundo ay nakaharap sa maraming hamon, lalo na ang pagtaas ng mga natural na kalamidad dulot ng climate change. Ngunit sa gitna ng mga banta at panganib na ito, may mga bansa na abala sa paghahanda upang harapin ang mga hamon ng hinaharap. Isa na rito ang China, na kilala sa kanilang mga inisyatibong naglalayong maging handa sa mga sakuna. Ang tanong, bakit nga ba sila naghahanda? Ano ang mga konkretong hakbang na kanilang isinasagawa? At ano ang papel ng mga asul na bubong sa kanilang mga plano? Bakit naghahanda ang China? Alam niyo ba na sa nakaraang dekada ang China ay isa sa mga bansang pinakaapektado ng mga natural na kalamidad tulad ng mga bagyo, pagbaha at lindol? Ayon sa isang ulat mula sa United Nations, sa pagitan ng dalawang libo at dalawampu't labing siyam, ang China ay nakaranas ng halos sampung libong natural disasters na nagresulta sa pagkasira ng infrastruktura at pag-alis ng mga tao sa kanilang mga tahanan. Ang mga pangyayaring ito ay nag-udyok sa gobyerno ng China na gumawa ng mas mahigpit na mga hakbang upang mapanatili ang seguridad at kaligtasan ng kanilang mga mamamayan. Sa kanilang paghahanda, layunin din ng bansa na mapanatili ang kanilang pag-unlad sa kabila ng mga panganib na dulot ng kalikasan. Ilang taon na ang nakalipas, nagkaroon ng malawakang pagbaha sa China na nagdulot ng matinding pinsala sa mga kabuhayan at infrastruktura. Mula sa mga larawang kumakalat sa mga balita, makikita ang mga tao na sumisikip sa mga bubong habang ang kanilang mga tahanan ay nalulunod sa tubig. Ang ganitong mga eksena ay nagbigay diin sa pangangailangan ng China na maghanda para sa mga sakunang ito. Sa mga nakaraang taon, nagpatupad ang gobyerno ng mga proyekto upang mapabuti ang kanilang sistema ng pamamahala sa sakuna, kabilang ang pagbuo ng mas epektibong emergency response teams at mas modernong infrastruktura. Anong mga hakbang ang ginagawa ng China? Isa sa mga pinakakapansin-pansing hakbang na isinagawa ng China ay ang pagpapakilala ng mga asul na bubong. Ano nga ba ang mga asul na bubong at paano ito nakakatulong sa paghahanda ng bansa para sa mga sakuna? Ang asul na bubong ay isang inobasyon sa urban planning na naglalayong mag-imbak ng tubig ulan at mag-generate ng renewable energy. Sa halip na umabot ang tubig sa mga mababang lugar at magdulot ng pagbaha, ang mga asul na bubong ay nagsisilbing reservoir na nag-iipon ng tubig ulan na maaari ring gamitin para sa irrigation at iba pang pangangailangan. Paano nakakatulong ang mga asul na bubong? Ang mga asul na bubong ay hindi lamang nakakatulong sa pagbawas ng panganib ng pagbaha, kundi nagbibigay din ng solusyon sa problema ng tubig. Sa mga lugar na madalas na naapektuhan ng tagtuyot, ang pagkakaroon ng mga asul na bubong ay nagiging mahalaga.
Kapag umuulan, ang tubig ulan na naiipon sa mga bubong ay nagiging reserba na maaring gamitin sa mga panahon ng kakulangan ng tubig. Ang pagkakaroon ng ganitong sistema ay makakatulong sa pagbuo ng mas sustainable na komunidad, lalo na sa mga urban na lugar kung saan ang populasyon ay patuloy na tumataas. Ngunit ang mga asul na bubong ay hindi lamang nakatuon sa pagkakaroon ng mas maraming tubig. Ang mga ito ay may kasamang solar panels na naglalayong mag-generate ng renewable energy mula sa araw. Sa panahon ng tag-init, kapag ang demand para sa kuryente ay mataas, ang mga solar panels ay nagbibigay ng kuryente para sa mga tahanan at negosyo na nagreresulta sa mas mababang electric bills. Sa ganitong paraan, ang mga asul na bubong ay nag-aambag sa pangkalahatang layunin ng China na maging carbon neutral sa taong dalawampu't anim na raan, paghahanda para sa mga sakuna. Ang pagkakaroon ng mga asul na bubong ay bahagi lamang ng mas malawak na estratehiya ng China upang maging handa sa mga natural na kalamidad. Sa ilalim ng programang ito, hindi lamang ang mga asul na bubong ang itinatayo, pati na rin ang mga green spaces at urban parks ay pinapalawig upang makatulong sa natural na pag-imbak ng tubig at pag-filter ng hangin. Ang mga ganitong inisyatibo ay naglalayong hindi lamang gawing mas ligtas ang mga komunidad, kundi maging mas maganda at kaaya-ayang tirahan para sa mga mamamayan. Sa pagtatayo ng mga asul na bubong, mahalaga ring isaalang-alang ang papel ng mga lokal na komunidad. Ang paglahok ng mga residente sa mga proyekto ay nagdudulot ng mas malalim na ugnayan at pagkakaunawaan sa kanilang mga pangangailangan. Ang mga local government units ay nagsasagawa ng mga seminar at workshops upang ipaalam ang mga benepisyo ng asul na bubong at kung paano ito makakatulong sa kanilang mga komunidad. Sa pamamagitan ng participatory approach, nagiging mas epektibo ang implementasyon ng mga proyekto at mas mataas ang tsansa na makuha ang suporta ng mga tao. Paano ang mga asul na bubong ay nagiging inspirasyon para sa ibang bansa? Hindi lamang ang China ang nakikinabang sa mga asul na bubong. Ito rin ay nagsisilbing inspirasyon para sa ibang mga bansa na harapin ang mga hamon ng climate change. Maraming bansa sa mundo ang nakakaranas ng parehong mga isyu na dulot ng pagbaha at tagtuyot. Ang modelo ng China ay nagpapakita na may mga praktikal at innovative na solusyon na maaaring ipatupad upang makamit ang sustainable development. Sa mga summit at international conferences, ang China ay aktibong nakikilahok at nagbabahagi ng kanilang karanasan at kaalaman tungkol sa mga asul na bubong at iba pang mga green initiatives.
Ano ang ipinapakita ng mga asul na bubong? Ang mga asul na bubong ay hindi lamang isang estratehiya para sa disaster preparedness. Ito rin ay isang simbolo ng pag-asa at responsibilidad. Sa bawat bubong na ipinapatayo, ipinapakita ng China ang kanilang dedikasyon sa paglikha ng mas ligtas at mas sustainable na kinabukasan. Ang mga ito ay nagbibigay ng halimbawa kung paano ang mga bansa ay maaaring magtulungan at mag-ambag sa pandaigdigang pagsisikap laban sa climate change. Ngunit sa kabila ng mga positibong aspeto, may mga kritikal na tinig na nagsasabing ang ganitong mga proyekto ay hindi sapat upang tugunan ang mas malalim na problema ng environmental degradation. Ang pagkakaroon ng mga asul na bubong ay magandang hakbang, ngunit dapat ding isaalang-alang ang mga mas malalim na solusyon tulad ng pagbabawas sa paggamit ng fossil fuels at pagpapalawak ng mga renewable energy sources. Kailangan din ng mas malawak na political will at suporta mula sa mga lider sa buong mundo upang tunay na makamit ang layunin ng sustainability. Ang China ay patuloy na nag-i-invest sa mga teknolohiya at inobasyon na magbibigay daan para sa mas sustainable na kinabukasan. Sa kanilang mga proyekto, layunin nilang mapanatili ang balanse sa pagitan ng economic growth at environmental sustainability. Sa pagbuo ng mga asul na bubong, ang China ay hindi lamang naghahanda para sa mga sakuna, kundi nagtataguyod din ng mas malawak na layunin ng pagbabago at pag-unlad. Isang mahalagang aspeto ng pagkakaroon ng asul na bubong ay ang pagpapalawak ng kaalaman at kamalayan ng publiko tungkol sa climate change at mga hakbang na maaaring gawin upang makaiwas sa mga sakuna. Ang mga lokal na pamahalaan at non-government organizations, N G Os, ay aktibong nagsasagawa ng mga kampanya upang ipaalam sa mga tao ang kahalagahan ng pagiging handa at kung paano makakatulong ang mga asul na bubong sa kanilang mga komunidad. Ang ganitong mga inisyatiba ay nagbibigay diin sa responsibilidad ng bawat isa sa pagbuo ng mas sustainable na hinaharap. Sa huli, ang paghahanda ng China para sa mga sakuna ay isang komprehensibong estratehiya na hindi lamang nakatuon sa mga asul na bubong, kundi pati na rin sa iba pang mga proyekto at inisyatiba. Sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor, gobyerno, pribadong sektor at mga komunidad, ang China ay nagtataguyod ng isang holistic approach na naglalayong mas pagandahin ang kanilang kakayahang tumugon sa mga natural na kalamidad. Isa sa mga pangunahing hakbang ng China ay ang pagpapalakas ng kanilang infrastruktura sa pamamagitan ng pagbuo ng mga flood control systems at pag-aayos ng mga dam.
Ang mga proyektong ito ay nagbibigay ng proteksyon sa mga komunidad laban sa malawakang pagbaha. Kasama na rito ang mga proyekto sa pagkukumpuni at pagpapalakas ng mga waterways upang mas mabilis na maalis ang tubig ulan at maiwasan ang pagbaha sa mga urban na lugar. Ang paggamit ng makabagong teknolohiya ay isa pang pangunahing estratehiya na pinagtutuunan ng China. Ang mga smart city initiatives ay naglalayong gawing mas matalino at mas responsive ang mga lungsod sa mga sakuna. Halimbawa, ang mga sensor at advanced weather forecasting systems ay ginagamit upang makapagbigay ng maagang babala sa mga mamamayan ukol sa mga darating na bagyo o pagbaha. Sa ganitong paraan, ang mga tao ay nagkakaroon ng sapat na panahon upang makapag-evacuate at mapanatili ang kanilang kaligtasan. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang makakatulong sa pagbuo ng mas ligtas na kapaligiran, kundi nagdudulot din ng positibong epekto sa ekonomiya. Ang mas matatag na infrastruktura at mas mahusay na disaster preparedness ay nagbibigay daan sa mas mabilis na pagbangon ng mga komunidad mula sa mga sakuna. Sa ang pag-invest sa mga proyektong ito ay naging paraan upang makuha ang tiwala ng mga namumuhunan at makapagbigay ng mas magandang oportunidad para sa trabaho. Sa kabila ng mga benepisyo, may mga nag-aalala sa mga posibleng epekto ng mga proyekto sa kapaligiran. Ang mabilis na urbanisasyon at pagbuo ng mga bagong infrastruktura ay nagdudulot ng pagkasira ng mga likas na yaman at biodiversity. Mahalagang balansehin ang pangangailangan para sa pag-unlad at ang responsibilidad na protektahan ang kapaligiran. Ang paggamit ng sustainable materials at green technology sa mga proyekto ay makakatulong upang mapanatili ang likas na yaman at maiwasan ang karagdagang pinsala sa kalikasan. Mahalaga ang papel ng mga lokal na komunidad sa proseso ng paghahanda. Ang pagbuo ng mga komiteng pangkomunidad na tututok sa disaster preparedness ay nagbibigay ng boses sa mga mamamayan at nagtutulak ng pagkilos. Ang mga local volunteers ay nagsisilbing unang tumutugon sa mga sakuna at ang kanilang kaalaman at karanasan ay mahalaga sa pagbuo ng mga plano na akma sa kanilang mga pangangailangan. Sa pamamagitan ng participatory planning, mas nagiging epektibo ang mga proyekto at mas mataas ang antas ng pagkakaalam ng mga tao sa kanilang mga responsibilidad. Tila ang mga asul na bubong ay magiging bahagi ng mga future urban development sa China at maging sa iba pang mga bansa. Ang pangangalaga sa tubig at renewable energy generation ay magiging pangunahing konsiderasyon sa mga proyektong urban na nakatuon sa sustainability. Sa pag-usbong ng mas maraming inobasyon at mga teknolohiya, ang mga asul na bubong ay maaaring maging mas accessible at mas epektibo sa mga hinaharap na proyekto.
Sa kabuuan, ang paghahanda ng China para sa mga sakuna ay isang malawak na inisyatiba na naglalayong bigyang proteksyon ang kanilang mga mamamayan sa gitna ng pagtaas ng mga natural na kalamidad. Sa pamamagitan ng mga asul na bubong at iba pang mga proyekto, layunin ng bansa na makabuo ng mas sustainable at resilient na mga komunidad. Ang kanilang mga hakbang ay nagiging inspirasyon hindi lamang sa mga karatig bansa kundi maging sa buong mundo sa pagtugon sa mga hamon ng climate change. Sa huli, ang pagkakaroon ng mas ligtas na kapaligiran ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi ng bawat isa sa atin, sa ating mga tahanan, komunidad at sa ating mas malawak na lipunan.